Tiniyak ng DepEd na masusolusyonan ang kakulangan ng classroom ng ilang paaralan sa lungsod ng Mandaue sa Cebu. Tuloy-tuloy din ang mga hakbang ng gobyerno para makakuha ng dagdag na mga non-teaching personnel para umalalay sa mga guro sa mga paaralan. Yan ang ulat ni Jessee Atienza ng PTV Cebu.
Dumating sa Cebu si Education Secretary Sonny Angara para personal na makita ang sitwasyon ng mga mag-aaral ng Don Gerardo Memorial National High School. Kasama mga lokal na opisyal ng lungsod, nag-ikot at inobserbahan ng kalihim ang ilan sa mga klase. Kabilang na ang sitwasyon ng nasa 80 mag-aaral na halos siksikan na sa iisang classroom. Bagay na nais ng maaksyonan ng kalihim sa lalong madaling panahon.
It's a big problem because, as you know, we inherited this problem with over 160,000 classrooms. So, kaya nga tinutulak natin yung hindi lang DPWH ang gagawa ng classroom, kundi pati local governments, pati private organizations. Yung mga mabagaling, mabilis gumawa, mas mura, tulungan natin sana. Yung pondo sana ng DepEd for classroom, wag lang, kasi sa ngayon, ang nangyayari, DPWH lang ang pwedeng gumawa under DepEd funds. Ang gusto natin, lahat mabigyan ng pondo para mabilis.
Isa ang Don Gerardo Memorial National High School sa mga paaralan sa lungsod ang may kulang na silid-aralan. Sa higit 2,700 na mga mag-aaral, 18 lamang ang classrooms na may halos 50 klaseng isinasagawa.
Siya gyud, no, coming from his mouth nga ni approve na siya nga matagaan ta og funding niya puhon ani. And we are lobbying this for the 2026 budget, ma-appeal gyud nga tukod ni ang ato ang medium rise.
Ang tanang mga dokumento ready na gyud na tanan, no? Tanan actually tanan sa main office nila sa Manila. So sa ato ang part diri, andam na ta, ang approval na lang sa national atong gihuwat para sa ning medium rise building dito sa Barangay Paknaan.
Nakipagpulong din si Secretary Angara at inalam ang mga pangangailangan ng mga guro, lalo na ang karagdagang personnel para sa mga ibang administrative works.
Yung isang priority ng presidente is to help our schools have more teachers. At saka yung katulong nila, yung tinatawag na AO or admin officers at yung tinatawag na PDO or project development officers. Kasi sa ngayon, ang nangyayari, si teacher yung sa feeding program, siya yung magwe-weigh sa bata, pag may nasira yung sasakyan, siya magdadala sa shop, pag nasira yung computer. So ngayon, the teacher talagang concentrate siya sa teaching at kung may problema, kung may estudyante may problema, pwede niyang bigyan ng added na oras, added na attention. Tapos yung mga ibang problema ng school, hindi na si teacher ang hahawak.
Namahagi din ng laptop units at tablets ang kalihim at ang mga lokal na opisyal sa mga guro na magagamit nila sa kanilang pagtuturo at para mapadali ang iba pang mga gawain. Mula sa PTV Cebu, Jessee Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.